Ayan, isang uh, magandang araw. Busy sila. Andyan si uh, Tita Ibib. Ang kanyang uh, niluluto daw na pansit. Yan. Masarap daw yan. Uh, may gulay. Tapos ang ginamit lang dyan is yung pansit uh, kanton. Yung sa instant na noodles. At doon si ano, Papa Maki, busy din siyang magtimpla sa manok. Para naman yan sa hot pot. Yan, o, di ba busy silang dalawa magtimpla. At doon naman ay, uh, ayan, di pa tapos si Tita Ibib. Hmm. Paluto na, paluto na yung pansit niya. Di ba? Ayan. Doon naman, hmm, sarap niyan. Ayan, gimekos-mekos na ni Papa Maki ang chicken. At meron din naman doon na busy. Ayan, oh, dahil sa mainit, uh, selebrasyon tayo ng Songkran. Oh, andoon si uh, Mami Ipay nila, doon yung tatlong apo niya. Naliligo sila. Oh, ayan, si Baby Gabe. At doon si uh, Ate Dada at si kasi ano, Ate Ina. Naligo daw sila. Sus, yung mga bike naka-display pa. Ayan.